Forever. Ayan po yung ating mga kasama galing sa iba't ibang bansa sa Europe. Ayan, ang dami nila, oh. Ang dami nila.
Make some noise! Duterte! Duterte! Duterte!
Ayan. Yung ating mga alalay, mga pulis, may nakakabayo doon sa dulo. At ito po yung ating mga kasamahan.
Free Duterte! Free the Philippines! Send him back!
Ayan. Pakashare, pakashare. Thank you. Ipakita natin. Ayan, share, share. Thank you. Ayan. Thank you very much. Pa-share, pa-share.
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Hawa na lay!
Ayan. Thank you, thank you sa pag-join, pa-share, ano? Para marami makakita. Ipakita natin sa lahat ng tao na patuloy ang pagmamahal ng ating mga kababayan dito sa Europa, sa ating Pangulo. Ayan, share. Yes. Pa-share po natin, pa-share. Ayan, pa-share. Yung mga alalay nating pulis, oh, yun, oh, tsaka yung mga nakakabayo doon sa kabila. Ayan, talagang um, pinagbigyan tayo ng gobyerno ng Netherlands dito sa the Netherlands, ano? May suporta pa tayo mga pulis. Ito po yung mga galing sa U K, Switzerland, Spain, France, Belgium, nagkasama-sama para lang sa ating mahal na Pangulo. Yan. Yes, pa-share po natin, pa-share. Yan. Yes, thank you po sa pag-join, sa pag-share, paki, paki-share para mas maraming Pilipino makakita na talagang marami pa nagmamahal sa ating Tatay Digong. Share, share. Ayan yung ating mga alalay, yung mga bantay natin. One voice! Yes, one voice! Para sa ating mahal na Pangulo. Yes. Yes. Share po ninyo ha, pakishare po, pakishare. Mas marami, mas maganda. Yes. Ayan po yung ating mga bodyguard, yung mga alalay natin. Mga pulis.
Para makita nila tayo ay disiplinado. Bring him home! Duterte! Bring him home!
Sir Michael, nasan ka na? <laughs> Ayan, laban, laban. Ayan, na taga Denmark, oh. Ah, Sweden, Sweden. Ayan. Yes, pa-share naman, pa-share. Para marami tayong makamarich ng mga Pilipino. Share, share, share. Yan.
Laban niya ay laban
Nice.
Pilipinas.
Yes, salamat po sa pag-join. Yan.
Ang sigaw ng buong sambayanan! Duterte, bring him home! Duterte! Duterte! Duterte!
Ayan si Kuya, oh. Hindi po siya Pilipino pero ang puso niya ay Pilipino. Paki, ano, paki-share ha, paki-share po, paki-share. Para mas marami tayong ma-reach sa tao. Ito na po yung nangyayari ngayon dito sa Netherlands. Nag-march sa mga mga supporter ni Pangulong Duterte. Galing pa sa iba't ibang bansa sa Europe. Ayan. Ayan. Sumigaw na ang mamamayang Pilipino. Ayan. Share po, pa-share, pa-share. Ayan, tayo talaga binabantayan pa rin ng mga pulis, oh. Pinoproteksyonan. <laughs> Ayan.
Marcos resign!
<laughs> So ito na po yung current na events na nangyayari dito sa the Netherlands. Ito yung mga tunay na nagmamahal. Ayan.
Ayan. Kahit puti, nasigaw ng bring him home. Oh, kuya. Di ba?
One voice, one march! One voice, one march!
Sino? Oh.
Na doon. Make some noise dito.
Duterte! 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 Free the Philippines! One voice, one march!
Free Duterte!
One voice, one march!
Free Duterte! Free the Philippines!
Free Duterte! Free the Philippines!
Bring him home! Bring him home! Bring him home!
Sara, we love you. V P Sara, we love you.
We love you! V P Sara, we love you.
Yan, sarado yung daan. Kita ninyo?
V P Sara, mabuhay ka!
Pinasarado nila yung daanan. Oh. Ayan. Tingnan natin ang nangyayari sa likod. Ayan, ang nangyayari sa likod natin.
V P Sara, mabuhay ka! Bring Tatay Digong back to the Philippines!
Bring him home!
One voice, one march! One voice, one march! Bring Duterte home! I C C, send him back to the Philippines!
Sarado pa rin yung ating daan, oh. Ayan. Sariling-sarili natin. Ayan, pa-share natin ha, pa-share para marami Pilipinong makakita. Talunin natin ang mainstream media. Ito yung nangyayari ngayon dito sa The Hague. Ang pagmamahal ng mga Pilipino sa ating mahal na Pangulo. Ayan, pa-share. Pa-share po, pa-share. Madami po, madami. Ang dami. Ilang bus galing sa Spain. Ilang bus galing sa Belgium.
Paspas man gud kay sila magbaktas. Ah, okay. So we have to slow down.
Ayan.
Duterte! Duterte!
Ayan. Mga galing Dubai. Ayan. Dubai sila, oh, Dubai. Ayan. Ayan. <laughs> Ang dami, di ba? <laughs> Ayan, oh. Pa-share, pa-share, pa-share. I-share nyo. Bring him home, yes. Ayan.
Bring him home! Bring him home! Bring him home!
Ayan. Nandito po tayo sa mga galing U K.
Bring him home! Duterte! Bring him home!
Ayan, galing mga Switzerland.
Bring him home! Duterte! Bring him home! Duterte! Bring him home! Bring him home! Grabe, hindi sila manawa.
Walang sawa ang mga Pilipino sa pagsuporta. Tuloy-tuloy pa rin.
Ayan.
Pilipinas, Duterte pa rin. Bring him home!
Yes.
Bring him
Sama tayo sa mundo, patuloy tayo magsuporta sa ating mahal na Pangulo, sa ating tatay. <coughs> Ayan, patuloy. Ito pong si Kuya, kahit may nararamdaman, naka, nakasaklay. Nakasaklay po sila. Ayan, oh. Talagang pagsuporta kay Tatay Digong, patuloy. Ayan. Kaya niyo yan. May tubig kayo?
Meron, meron.
Ah, tubig po, tubig. Ah, sige. Ayan. Kita nyo na. Ah, basta pagdating sa pagmamahal kay Tatay Digong, tuloy tayo. Malapit na, kuya, malapit na. Oo.